Karong adlaw uban ta magluto tag kugita. Siyempre limpyuhan ta, paagasan, dukdukon ta para di siya mugahi. Kay gahi kani siya, mura siya guma. So dukdukon lang ang iyang mga kamot para mohumok, dali ra kay lutoon. So dali na siya ang lapwahan. So tadtaron lang nato siya hasta mohumok tanang kamot niya, hotdon ta. So ani ana, so atong ibutang na niya paagasan og tubig kay atong lapwahan. So ang sunod natong himuon na pod na itakang na kay naanay kalayo nga nakaandam. So pabukalon og dugay mga trenta minutos para mohumok. Ara ra gisulayan na nato. Ari ara humok na. So ang sunod himuon nato, ato na siyang hiwa-hiwaon. So paspasan lang nato siya para di mamalaayan og tan-aw. Pareha na igagmayon lang nato siya para dali ra isubo. So sa isa lang kahungitan, so matulon dayon sakto kagagmay na daan. So mao na atong himuon karon. So tan-awan ning video ha para makakita ka kung unsaon. Pareha ani na human nag slice, ayan mao na ni ginagmay na. So sunod pod natong buhaton, maggisa na tag lamas. So nabutang na daan ang ahos, isunod nato ang ang bombay, paminta nga dahon, nara sa inyo ag unsaoy unsa inyong proseso, ilunod na ning atong hiniwa nga kugita. Atong ukay-ukayon para mulami, musulod ang lasa sa lamas. Timplahan nato gamay, butangan nato og toyo. So ari ara butangan pag yun nato siya og paminta nga powder. So medyo daghanon, daghan daghanon lang nato gamay para medyo muhanghang gamay ba, para lami inig kaon. So ani ana, so butangan po nato og gamay nga sili, sili nga green para medyo muhalang. So ani ara medyo luto na gud siguro ni siya. So ari ara oh, oh hukaron na nato. Siyempre sa paghukad pa lang hasta ng humuta. Kung gusto ka mo lami ang imong kugita, ingani ang pagluto. Kopyaha lang ni, pero kung napakay gusto nga mas mulami, naara sa imuha. Ito na yung naluto natin kanina. Yan, so i-try na natin. Mm. So malambot siya guys kasi matagal pinakuluan. Yan. Lalo na yung malalaki. So ano siya? So matigas po. Pag ganito guys matagal, malambot siya. Yan. Mm. Sarap na siya. Mm. Yan oh. Mm. Sarap na yung kugita natin guys. So malaki siya. Halos isang oras pinakuluan para malambot. Mm, sarap. Mm. Grabe sarap guys. Yan. Mm. Tapos may sili siya. Sili na green. Yan. Sarap. Grabe ang lambot niya. Mm.